Kami kailan magkakaroon tayo ng update dito kasi kahapon po do sa ating palatuntunan eh nasabi natin ano pa no, liwasan. Mm-hmm. Pero pagkatapos ng palatuntunan kasi may update na sa halip na sa Liwasan Bonifacio po ay uh, maililipat na ho tayo doon sa Quirino Grandstand. Mm-hmm. Yun palang uh, grupo na nauna pong uh, nagpa-reserve ng Quirino Grandstand ay nagbigay po ng uh, pagkakataon para bigyang daan ang uh, National Rally for Peace sa Atrese. Ano ha? Kaya inulit natin, una, well, nagpapasalamat naman tayo sapagkat tayo po ay uh, pinagbigyan at willing naman sila na ilipat na lamang ng A fourteen, yun po kanilang event. So, yun po ang update ha, inuulit natin. Yun pong uh, National Rally for Peace, sa halip na gagawin po sa Liwasang Bonifacio, doon ang pinakasentro, ang latest po, ano ha, gaya sa ibang mga naunang nagkaroon na ng pagtitipon, Nelson, ano ha, mm-hmm. at maging sa mga pagsamba, ang alam ko ay uh, naipahayag na rin po ito, ay ililipat na po doon sa mas malaking uh, uh, venue, venue ang Quirino Grandstand. Kaya tayo po naman ay nagpapasalamat para doon ay uh, makapagsagawa ng mas maganda at uh, mas malaking venue, Nelson, mm-hmm. ng atin pong uh, National Rally for Peace.
Bukod pa dyan yung iba't ibang mga venues dyan, ha?
Oh.
Sa iba't ibang mga rehiyon.
Ayun, nanatili yun. Walang pagbabago doon. Ano, Doon sa mga naunang pahayag natin.
Yes.
Kasi kung hindi ako nagkakamali, uh, Davao, Iloilo, Ormoc, uh, Legazpi, Palawan, ay meron ata mga mm-hmm. ganon. Ano, ha? Uh, siguro yung mga nakikinig sa atin, eh, alam na rin po yan. So yun po ang latest, Kong, na gusto natin iparating sa ating mga kababayan po.
Kaya mas maganda yung lugar, ano?
Opo, opo, mas malaki.
Kasi yung Liwasang Bonifacio, palagay ko, eh, konti ang espasyo nun. Baka hindi magkasya yung mga tatlumpung truck lang, eh.
Opo.
Puno na yun, eh.
<laughs> Yun na nga po, yun na nga po.
Ano?